Mga guys, pauwi na tayo. Galing na ako sa formation mga guys. Ang problema ko, na-flat itong aking bike. Yan, flat. Lumapat oh. Andito pa lang ako sa may Manila mga guys. Naplatan ako, pauwi na sana. Mag-ayos pa tuloy tayo nito. Lumapat. Marami kasing bubog dyan sa dinaanan ko. So gagawin muna natin to. Yan. Flat ang ating bike. Yan. Yan. Dito natusok ng kuan alambre. Yung arpilirata yon, yan nakatusok oh. Buti na lang may dala tayong pang-bulkit mga guys to. Kaya importante talaga to na ganito pagka magpabiyahe tayo lalo malayo. Andito pa lang sa may Manila mga guys, sa may Manila pa lang, galing pa lang ako na butas. Tatapalan ko muna mga guys, tapalan muna natin. Kung wala akong dala, patay. Paranaque pa naman ako.
Kaya ako may bomba rin eh.
Mga guys, natapos natin. Tapos natin mabulkit. So, mabot lang tayo ng mga 5 minutes sa pag-ayos ito. So, ito na, nalagyan ko na siya ng pandikit. Ito. Lalagyan natin siya ng pandikit, pero kailangan natin siyang patagalin ng konti para matuyo yung kanyang pandikit dito. Ito to. Yan ang mga affordable natin na pandikit. Na ang mabilisan lang yan mga guys, pang mabilisan. Para pagka nandito ka sa daan, siyempre walang mga vulcanizing dito. Ito ang kailangan mo pagka nagbabayad tayo malayo. Yan. So kung wala ko nito, tulak. Yan. Kailangan mo lang siyang yan, pisil-pisilin dyan konti. Babalik na natin yung gulong.
Woo! Okay, tapos na mga guys. At okay na yung bike natin ulit. Na full pound na natin ito. Papunta ko na mga 15 minutes. Kasi mahirap din, mahirap po mga guys. Abot tayo ng mga 15 minutes pag-ayos ito. Pero okay na siya, oh. Okay na. So magbabike na naman tayo pa uwi. Diba? May na-disgrace na doon sa may dulo. Dami truck, oh. Tayo mga guys, sa Manila na naman tayo. May Luneta. Siyempre, pauwi na. Maluwag ang kalsada pa rin. Sana laging ganito, napakaganda ng Manila pagka ganitong napakaluwag ng kalsada mga guys. Pati yung Manila Bay. Ganda. Yan, busy-busy yung mga naglilinis dito. Siguro mga alas 9 nito, nasa bahay na rin ko to. Alas 9. Bigla. Laki ng truck, oh. Wag na Manila! Ay mga guys, papanatan ko ito. Mainit na. Maraming salamat sa inyong panunood. At paki-follow naman ang ating Facebook page mga guys. Woohoo! Bihira lang ako makarating dito sa Manila. Kaya susulitin na natin itong ating pag-video. Ang ganda na ng mga facilities dito, mga public CR nila. Ano, ang ganda. May mga nagtitinda rin dito mga tahong tsaka mga tilapia, oh, tumpok-tumpok.
Ayan mga guys, nagkabalik na tayo dito sa bahay. Kakarating ko lang. At busy-busy yung mga people dito mga guys. Oh. May birthdayhan kasi dito.
Hi people.
Ayan, oh.
Huwag nyo na kami isama.
May birthdayhan.
Isa lang yun, oh.
Oh. Kikain na lang kayo mamaya.
Gamit din namin yan.
Ah.
Sana all dalawa ang mansyon.
Siyempre. So mga guys, nandito tayo. At karating ko lang. Maabot tayo ng alas 9. Galing Navotas. Pero kung hindi siguro nasiraan, hindi tayo abot ng alas 9. Naplatan kasi ako.